Ay na, ano?
Ay, namatay.
Namatay.
May kinagat. Dong kinagat.
Nila hinigop yung saba pag malagnaw.
Siya ng kamansi.
<laughs> Chacha guys, so binigyan siya ng nangka, marang.
Balot yan. Ano ba yan? Hello!
<laughs>
Bango, Cha!
Papakain kami ngayon ng baboy, mga native pigs. Yan, ala native pigs itong ating black. Yan, oh, may black pig din kami dito. Yan, dito lang nakatali sa likod. Yan, may black pig tayo dyan. Yan si Blacky Piggy. At ito naman yung aming baboy na halo-halo ang kulay. No, upgraded baboy. Ito nasa ano na to, ilang buwan na to, Mache? 3 months? Nasa 3 months na siya, ganyan lang yung laki niya kasi hindi siya yung pure breed talaga. No, ano lang to, chapsoy. Halo-halong breed lang meron tong baboy natin nandito. So,
Aray ko. Kinagat ako.
ayan lang oh. Sabik na sabik na kumain <laughs> sa ganitong oras. Maaga tayo nagpakain ngayon. Sabik na sabik itong baboy namin kumain.
Nangangagat ka na naman, ah.
Itong pinaghalo-halo namin ngayon, darak, at meron din itong feeds. Yan yung pakain natin dito sa kanya. Ito, pinurga na rin natin to. In-inject natin to ng ivermectin nung nakaraan. Eh, dati kasi may mga kuanto eh, may mga galis-galis sa katawan niya. So yun ay gumaling naman din siya so far doon. Tapos yan, pakain lang ng pakain. No, ito, gagawin namin inahin tong black pig na ito. Ayan, ngayon kasi, nung biik pa lang ito, since hindi pa naman masyadong magastos pag biik, nasa po pwede naman na ang pakain ay feeds. Pero pagka lumaki-laki na ito, so practice na kami na pakainin to nung mga yung natural na, no, mga, pero kumakain dito ng kasaba, mga Madre de Agua, ganyan.
Kumakain na nito ng kasaba.
Ang target kasi namin, yung mga anak nila, biik, gawin natin palakihin ng konti, tas lechon na pang lechon. So yan yung ating paraan dito.
Pag maliit yun, ano yun? Paano nga yun?
Pag
Kutsinilyo.
kutsinilyo. <laughs> Yung mga maliliit, pwedeng kutsinilyo.
So ayan naman talaga ang mga baboy, no?
Sigarilyo dagko. Og tuloy dagko. Ang atong sigarilyo dagko, tag 100 ang kilo. Ang atong tuloy dagko, tag 40 ra ang kilo. Labas gwapa sinawgay. Ang mupalit para lang kay akong hunungan.
Ito naman siya.
Ora ra isdo. 40 ra ang kilo. Labas gwapa sinawgay. Ang mupalit para lang kay akong hunungan.
Sige, boss.
Wait lang dong ah.
Dudong!
Andrea, sali ka!
Dudong!
Sali ka. Si Andrea. Hawa dira dong kay dira si Andrea.
Kasi, ayan o.
Hapon na lahat. Walang tubig dong.
Ito. So ito naman.
Huwag mo nakukunan.
Yung iba natin kung ano. Yan, kumakain na sila dito banda.
Dong, ba't ganito lang kaunti kinakain nila?
So dito muna tayo. Malawak. Yan, pakain na kami ng mga alaga namin ngayon. Dito sa labas may ha. Kulang pa to dito may.
Ang ba't ang konti dong? Isa nang mag... Ay! Yan, ano? Nasaan yung pakain mo sa gansa?
So ayan o, mga alaga natin. So ayan, yan muna pakain natin ngayon kasi ito naman ay free rin sila. Ayan, may kakain niya sa labas. Sa labas nito mga alaga natin. So ito rin, pakainin ko muna itong pabo. Itong pabo natin dito na maliliit. Alam, may na, ano, may namatay.
Ay, namatay. May kinagat. Dong kinagat. Labas, laman loob.
Ay, kinagat. Ah, baka tinuka siya kasi naipit.
Another casualty?
Oh.
Sikip na kasi sila talaga ilipat.
Ayan, may namatay itong isang pabo. Ayan, oh. Tinuka siguro, naipit siguro siya, tapos tinuka siya ng kasama niya. Oh.
Kawawa naman siya.
Wala nga, kawawa. Ayan. King's Vita Plus. Yan. Tinatansa lang. Yan na. Yugyug na siya. Ayun, lalagay na natin sa loob. Para may mga pag-inumin na ilang mga alaga natin. Usog kunti, my dear. Usog kunti, my dear. Para ang tubigan nyo dear dito. Oh. Yung mga sisaw natin dito. Yung malaki na rin yung mga pabo natin. Oh. May mortality lang tayo isa kanina. Naipit. Oh. Booster yan. Chick booster muna ipapakain natin. Kasi tubig yan. May King's Vita Plus na yung halo. Ayan, oh. Nanganak? Aw. Maayo. Okay rin ang panganak ron. So, nakuhaan mo na siya. Bay pa, laki. Ah. Naiwan ng nanay niya. Hindi na makalabas. Pakawalan natin, oh. Look for your mami. At bigyan natin ng pagkain yan. Bigyan na natin ng pagkain yan. Oh. Okay. Congratulations. Kawawa naman siya. So dito tayo ngayon sa loob. Meron din kami mga sisiw dito ng manok. Musta kaya? Minsan kinakabahan ako pag ganito kadaming mga sisaw. Hoy, hello guys! Oh, mga gotis natin, oh, nandito. May mga bisita tayo.
Ito naman yung chicken. Ito naman yung sa mga chicken natin. Ayan, may mga sisaw din tayo dito. Kailang may der. Madali lang sisaw. Oh, gutom na rin ang mga sisaw natin. Oh, ayan mga sisaw. Tapos, dahil lang may der. Si Mame, gutom na rin si Mame. Ayan.
Lagyan tubig.
Tinumba ni Mame yung tubig. Lagyan natin siya ng chick booster.
Ano po?
Kanya mga, ayan, mga sisaw.
Laki-laki na yung buhok niya.
Dami-dami niyang sisiw, oh. Itong iba, ampon lang to. Pinaampon ko lang dito sa kanya. Sisiw to na ibang manok. Ayan, ang dami. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18.
Ay, nakarugtong pa yung pusod ni ano, no?
Oo.
April Boy.
Pero dito.
Hindi na ano sa'yo si Minggoy. Takot. Tinanghali na tayo sa mga baboy.
Hi, Minggoy.
Ay, naligo.
Hindi naman tubig siguro. Ang init.
Wala ko talaga.
Sobrang init eh. Kailangan ng tubig. Hindi, wala kasi silang inuman. Kailangan damihan yung tubig yung pagkain nila.
Lakas ng agos ko doon. Ay, si Minggoy, tumaas na.
Ayan, dagdagan pa yan pag ganyan. Dalawang timba nga napapahigop ko yun sa kanila. Ang init.
Makakain ka din dyan?
Ayan po, nagpapakain kami ngayon ng baboy.
Pagkain!
Ilagyan natin ng maraming tubig kasi sobrang mainit at wala silang sariling inuman dito. Nilalagyan namin ng tubig.
Hawakan mo, hawakan mo isa.
Wag, masuwang tayo niyan.
Hindi, baboy. Tigo.
Sabaw na lang ininom nito, dalawang to.
Lain, Liya. Kapatid. Pa, kinakain ba to? Kinain na to. Ay, pakain ng ito. Okay. Sila Liya.
Tinitingnan ko kung magkakagatas na yung kanyang didi.
Kinain ni Princess yung ito.
Nagayak si Ima.
Ano yan? Ikaw, ako kukuha pa ng pagkain. Ikaw, ako kukuha pa ng pagkain.
Ba't wala pa rin silang gatas?
Sure ako busog sila pero hindi ako sure kung buntis sila.